So magandang araw mga ka-D I Y, sa mga gusto mag-D I Y dyan. So dumating na nga yung in-order natin sa Shopee, uh, reverse sensor ng sasakyan. So dumating ito, chinek natin, kumpleto. Yan. Ayan, kumpleto siya. May mga gamit. Tapos, yan, apat na sensor, may negative, positive wire. So bali, uh, ikakabit nyo lang siya. Plug and play lang to sa yung mga socket niya, madali lang ikabit. Tapos, uh, yung positive wire at saka negative wire na kasama dito, itatap nyo lang siya doon sa reverse light na positive, yung kulay pula na positive nito. So kibali ang positive wire ng sensor natin, ikakabit nyo lang doon sa reverse light na positive. So it, it, ito, yan, itong wire na to. So para makita nyo na yun na nga yung positive wire ng reverse light nyo, ititest nyo ng gamit yung test light. So i-on nyo yung engine, tapos ilagay nyo sa reverse, tsaka ititest nyo yung wire. Kung alin ang mag-ilaw doon, yun ang reverse light. So ngayon, ito may manual, sundan nyo lang to. Hindi ako expert pero uh, feeling ko kaya ko makabit to. So ito, tinest natin, tumutunog, ayan. So kung may nadidetect siyang malapit sa kanya, ayan, tumutunog siya. So ito, binutas na natin to dito. Yan, kabit na natin yung sensor. Apat to. Si, uh, binutas natin tong bumper ng sasakyan, yung hulian. May pre naman kasi siyang uh, pambutas ito, yung sa dulo ng drill ko. Yan yung pre. Yan, ito, ito. Yan, yan lang ang pre ha, hindi kasama yung drill. So binutas natin tong up, uh, bumper ng hulian. Tapos, uh, kinabit natin yung sensor, pinagapang natin yung wire sa ilalim. Tapos, ito na ngayon. So, ititest na natin kung saan yung reverse, reverse light. So, ititest natin, naka, naka-reverse na tayo. Nakita nyo naman kanina, naka-on yung ilaw sa uh, reverse light natin. Ititest natin. So, ito yung nag-ilaw sa reverse, yung iba patay. Ayan. Nakapatay ang iba. So, ito lang yung isang wire ang nag-iilaw pag pinindot natin to. So, ibig sabihin yan yung reverse light niya. Kaya diyan natin itatap yung uh, sensor natin, ano? Yung positive ng sensor at saka yung negative, siyempre dun sa body ground ng sasakyan. So ito, naikabit na natin guys. Ayan, nadidetect niya na tayo. Ayan, nagwawala. Pag masyado tayong malapit, ayan, three centimeters. Pag dumikit tayo, ayan, tumutunog siya ng dire-diretso. Pero pag lumayo tayo, uh, ano lang ang tunog niya, uh, paputol-putol. So yan ang sensor niya. Mamaya pagkapangin natin yung monitor na to papuntang harap ng sasakyan. Madali lang to guys. So ito, yan, subukan natin lumayo, ano? Layo tayo konti, ayan. So six centimeters, mahigit na kalahating metro. So ayan, dalawang ano, so two point four kilometer guys, uh, tumitigil na siya sa tunog.
Yan. Ibig sabihin malayo na tayo. Malayo siya sa nadidetect niya. Pero kung lumapit tayo guys, mga one meter, ayun na, magtutunog na siya. So pag dire-diretso yung tunog guys, huwag nyo na ituloy, baka bumangga naman na kayo, ano. So yun na, nakasabay siya sa reverse light. Pag nag-ilaw ang reverse light, automatic, tutunog ang sensor kapag may nadidetect na pwede nating mabunggo sa ulihan. So ayun, so pagapangin natin ito papuntang harap ng sasakyan at pagkatapos uh, titest natin ulit kung uh, ano na ang progress nung kinabit nating reverse sensor light. Kayang-kaya nyo D I Y to ka, kaysa magpalibor kayo, mahal. So kayo na lang kung kaya nyo naman gawin. So ayan o, zero zero. Ibig sabihin yan, stop na yung, ay uh, masyado na tayong dikit sa uh, babanggain natin o sasagi na tayo. Yan. So, yun, okay, good yung ano natin, uh, reverse sensor light, ay reverse sensor ng sasakyan. So, ayun. Kung nakikita nyo naman, yan. So, napagapang na natin sa harap, nalagay na natin yung monitor dito sa harap. So, ilagay natin sa reverse. Nakasusi yan ha, reverse. Ayun, so tumunog kaagad siya. zero point four centimeter. Ibig sabihin guys, ah, kulang-kulang kalahating metro ang nadidetect niya. Punta tayo sa likod. So ito nga, uh, may nakita tayong motor. Ayan. Kaya siya tumutunog kasi may motor sa likod. So mahigit siyang kalahating, halos kalahating metro. So punta tayo sa harap. Ayan, tingnan natin ulit kung tumutunog pa rin. So ito, ayan. So tuloy-tuloy lang yung tunog niya guys. Tut, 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 tut. So ibig sabihin niyan, uh, may na-detect. So yun, in-neutral na natin. Ayan. So patay ang monitor. So ibig sabihin, pag na-neutral, matic, patay kagad yung monitor.